Yun po mga kadilag ay masarap. Isa yan sa paborito kong saging. Matamis, honey pox.
Matamis ito, matamis.
Yan. Wow! Yan po, ang senyorita. Mm. Ang bunsuhan ni Talambo. Ayan bagay sa amin na lang. Tita.
Oo, payag ako. Palit bahay.
<laughs> Anong palit bahay? Baliw ka talaga. <laughs> Ipapalit mo ito sa bahay. Uy, gandang-ganda naman yung talang iyan. Sasalin ko na po dito sa tasa, mga kadilag. Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog ay naririto po kami sa taniman. Kasama ko po si Pox at saka si Chloe. Dahil ngayon po ay kami magtitiba ng saging, yung inugog kung tawagin dito po sa amin. Pero sa ibang lugar, ang tawag po dito ay senyorita mga kadilag. Ay parang siya ay kinakain na daw po ng ibon, sabi ni Pox, kaya titibain ng mga kadilag.
May kain na nga. <laughs> Oo, may taas.
May kain na nga, honey. Oo. Ayan, titibain na po ni Pox. Abot mo, Pox. Oh. Hop. Yan po ay tanim ni tatay. Bali, pagtitiba lang po namin si Nini, sila Chloe. At dadalhin po yan dun sa kanila, sa kala tatay. Nabitak na, honey. Titibain ng mga kadilag dahil kinakain ng ibon. Tsaka mamay baka iba pa ang magtiba. Abay, mahirap-hirap iyon, Pox, honey.
Mahirap yun.
<laughs>
Oo, oh, alam ko na yung muna mo namin ah.
Ha?
Sa amin na pala ito. Oo.
Tingin nga. Oy, oo nga, honey. Yan po mga kadilag ay masarap. Isa yan sa paborito kong saging. Matamis, honey Pox.
Matamis ito, matamis.
Yan. Wow! Yan po, ang senyorita. So yan mga kadilag, bali dadalhin na po ni Pox doon kala tatay yung saging.
Ibibitin ito ni tatay.
Oo. <laughs> So ngayon po ay medyo maulan.
Masama ang panahon.
Hmm, talaga Pox, akala ko pa na may summer na. Ayan pala eh, may ulan pa han eh.
Malalakas ang araw niyan.
Ayan. Pag nahinog ay saka na lang tayo hihingi kay tatay.
Sa kana.
Mm.
Wala na.
Nini ka tayo bumalik doon sa taniman. Katay magtingin ng bayabas. <laughs> Halika. Tang Kuya Pox lang ay ating pinagtiba. Bali, hinatid laan po dun yung saging mga kadilag sa kala tatay. At ipahinugin pa.
Kami po ni Chloe ay maghahanap ng bayabas.
Malalaki.
Ano naman iyan? Yan yung papayang sinasabi ng Kuya Pox.
Malalaki.
Uy. Ba, oo nga honey, pwede po mga kadilag. Oh, mga butchog! <laughs> Pero wala pang may batik. Kaya mula ang may kuwan, sako. Ito pong tanim ni Mama ay hindi niya sigurado kung magkakaigi pa. At abot na po ito sa tag-init. Ayan, kami maghahanap ni Chloe ng bayabas. Bukod dun sa bunga. Ay ako'y kukuha ng tawag diyan ah, dahon. Dahil yan nilalaga ko at aking iniinom para dun sa aking sikmura. Maigi daw in. Ah, wait din. Mm. Nini oh. Ako po ay kukuha pa. Putit mababa nini yan eh. Mm, bubot pa ito. Ginagawa ko itong tsaa mga kadilag. Ang dahon ng bayabas. <laughs> So, titikman natin mga kadilag tong bayabas. Mm. Ang kami din yung mga bata pa. Napakahilig namin ng ganito. Kami ng mga tita Sherna. Mas napakadami ditong bayabas noon. Kahit sa may likuran, yun, yun mga kadilag yung bahay na maliit dun ah. Ay, yung bahay doon ah. Ay, dati bahay namin iyon. <laughs>
Ang balaki yan dyan.
Mm. No, kay bata pa. Kami lay lumipat sa Infanta na yun. Tapos lumipat na din dito. Mm. Sarap. So yan mga kadilag, ako po ay kukuha na ng ilang peraso bago umuwi sa bahay. Yung dahon mga kadilag, aking ilalaga. Kahit hindi mura yung kinukuha ko, basta't uh, kada isang araw mga kadilag ay umiinom ako ng nilagang ganito. So ako'y kukuha na ito mga kadilag. At ito po'y aking ilalaga. Yun ay payo sa akin ni Mama. Tapos ay na-research ko din na madami po itong benefits. Ito daw ay antioxidants. eleven, twelve. Diyan nini ah, may doon pang luman. Na kaya ako'y nakaisa laang.
So ito na po yung dahon ng bayabas. Lalagay ko sa aking kuwan bulsa. Saan nini?
Kaya ba, sino?
Ito hilaw pa. Ay, oo nga eh.
Malaki.
Oh, yummy. <laughs> Gusto mo pa? Pwede pa oh, may dalawa pa. Bayuhon! Ako ang kukuha. Ay, dinini oh. Hinog ito han eh. Yeah. Hmm, balikan mo na lang ito sa isang araw yung isa. Mababa lang ang bayabas. Hmm.
Sarap.
Hmm. Sarapan eh. Dito ay may dun pa din ah. Ito nakataa. Diyan ay makwan. Damo. Oo, laki ng isa. Pwede yun eh, oh.
Malaki.
Mm, may mga malalaki po.
Kunin, kunin mo.
Pero hilaw pa. Hilaw pa nini, palakahin na lang natin muna. Kami pa yung nagmemerenda ni Chloe ng bayabas. <laughs> Yan ay kasi sibig si Chloe. Hmm. Dapat sana kani, kanina mga kadilagay kami bukod dun sa titibain na senyorita o inugog. Ay titibain din sana natin ito ah. Tapos ay lulutuin na merienda ay pero payat pa. Sayang naman kapag tiniba tapos ay payat pa mga kadilag.
Ari iyang ay ito.
Mm-mm. Tsaka nilaga.
The next day.
Yan, good morning po mga kadilag. So ngayong umaga ay dumiretso ulit ako dito sa may taniman dahil kukuha ulit ako ng dahon ng bayabas mga kadilag. So ngayon ay mahangin. Kaninang magang-maga ay napakalakas na naman ng ulan. Ngayon lang po ulit tumila. Akala ko pa naman ay tag-init na dito sa amin. Ayun pala ay may kaunti pang ulan ngayon February. Ako po ay kukuha at maglalaga. Yeah. So yung kahapon ay nainom ko na. Hindi ko pala napakita kung paano ko inilaga. Ginagawa ko siyang parang tsaa, mga kadilag. So ako po ay kukuha na ulit.
Ayan mga kadilag, at okay na ito. Yung aking nakuha. Alam nyo ba mga kadilag na bukod dito sa iba't iba pang benefits ay ang dahon ng bayabas o itong talbos ay kapag ka ini-L B M kung masama ang tiyan ay ito lang ang pinapa ano sa akin ni mama. Kumbaga parang ang gagawin mo dito yung ichuchu. Parang bubble gum tapos ay yung katas lang yung iyong aanuhin. So ngayon hindi naman sumasama yung tiyan ko, pero dahil madami nga itong benefits ay ako'y mag-ano, parang magnganganga. Hmm. Yun na yung ano ah, talbos. Okay na ito ah, itong nasa kamay ko. Ayan mga kadilag, ating huhugasan itong dahon ng bayabas bago ilaga. Pagkahugas ay ilalagay mga kadilag sa isang kaserolang maliit. At aking ilalaga ito. Lagyan natin pa ng ito. Ayan, pagkatapos mga kadilag ay akin ang isasalang, pakukuluin ang ating guava tea. At baby po si Lumber, si Tala.
Yung bag diyan.
Hi Tala. Siya po ay one month old mahigit na.
<laughs>
Oh, tambikbik.
Yang naka-plastic diyan.
Mm-hmm.
Dali mo rito yung bag. Yung bag diyan.
Mm-hmm.
Yan, yan, yan.
Tatago.
Tala.
Yan, lahat yan, lahat. Akin na.
Tolo.
Wow!
Tawag ka na ate Manila.
Tolo. Tolo. Tolo tabachingking. Bunsuhan ni Talambo. Ayun bagay sa amin na lang. Tita.
Payag ako, palit bahay.
<laughs> Anong palit bahay? Baliw ka talaga. <laughs> Ipapalit mo ito sa bahay. Uy, gandang-ganda naman yung talang iyan. Gandang-ganda naman ang talang iyan.
Hmm.
Yan po yung si Lumberjane. Sabihin mo, hello po. Ako po, si Lumberjane.
Hmm. Hmm.
At ipapalit po ako ng kuya kong si Talambo sa bahay daw. Loko. Bo, ano? Muna na namin si Nini mo. Bo. Bo. Di.
Oh, hindi ah, liligo.
Nakikipaghunta na pala. Ayan.
Liligo itong may tidya.
Wow.
Ane.
Maliligo kahit malamig.
Oo, ito na may nakakulong maligo. Dito ah. Ne. May tidya ang pampaligo nito.
<laughs> Loko, loko. May pasok ka ngayon, bo? Hoy, Sigma boy, may pasok ka?
Ay, pasok.
Hindi namamansin.
Iyan. Hanggang, hanggang kuwan na yan.
Focus.
Magre-review na kami hanggang Huwebes.
Ay, may exam.
May exam na.
Aha!
Yeah.
Nyaw, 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 nyaw.
Sunog ba? Sunog kilay na naman si Boy.
<laughs> Kaya po si, i, ano ha, kumbaga sinusulit ang pagsiselfone.
<laughs> Tapos, oo.
Si Tala naman.
Ay, magre-review na naman si Kuya ng hagot.
Hmm, nag-aani na una.
Mm. Mm.
Hmm, cute ni Tala. Yan po si Tala na.
Ay.
Si Tala.
Si Tala at si Tala mo. <laughs>
Yan mga kadilag at may nagbabantay dito sa aking tsaa. Kahit pala iwan na, binabantayan ni Kilay. <laughs> Siya ay natambay doon na para sa iniinitan. Kulong-kulo na din po itong aking nilaga na dahon, aking ahon ng mga kadilag. Ako'y nagtago niya lang kay Tala. Sasalin ko na po dito sa tasa mga kadilag. Tubig lang yung ating kukunin. Pero yung tsaa. Yung dahon na iwan na. Ito na po yung bayabas tea, mga kadilag. Akin na pong iinumin.